Oh, mga kasag, mga padi, nan may mga turos. Oh, duwa na kasag. Plus saro, tulo entero na kasag, mga padi.
Didi ngani, mga padi, mga madi, sa video, papandaron ta naman an makina ta. Ini na makina, mao ini an ingangaranan na Kimbo na 6:30. Luma na ini, mga padi, pero maurag pa man ini. Mala ngani, mga padi, kay ikaduwa na bira wara pag-andar, sa ikatulo, mayad ngani kay uminandar na. Kay ini na makina ta, araguyon man ini, palibasa, luma na. Luma na, mga padi, gurang na, salyuhan na. Mala ngani kay naka-choke pa. Naka-choke pa palang, mga padi, kaya man an andar, medyo nag-uubo-ubo. Didi ngani, mga padi, ipaimod ko sa iyo an lugar ko. Ini na lugar ko, mga padi, yadi lang ini sa Purok 5, Barangay JP Laurel, Bulan, Sorsogon. Siyempre, mga padi, mga madi, ipaimod ko naman an itsura ko na lumaunon na talaga. Lumaunon na, mga padi, kay nabuhay pa san diri pa talaga masyado uso an mga tawo. Mala ngani, mga padi, kay nagpuruti na an bigote. Didi ngani, mga padi, mga madi, sa video, ipaimod ta naman na lumaunon na an sakayan ko. Lumaunon na an sakayan ko, mga padi, salyuhan na. Didi ngani, mga padi, ipapaimod ko sa iyo na may reserba kita na duwa na luma na bubo. Luma na an mga bubo trap ta, luma na an sakayan ta, luma na pati an makina, pati an tagsadiri, luma naman, puro na lang luma. Mayad ngani, mga padi, mga madi, kay an nag-iirimod, diri luma. Niyan pa lang, mga padi, mga madi, diri muna kita mangibot. Riparuhon ta muna an mga nakatao nato na bubo trap. Kay badi lamang may mga sulod, makalibre naman kita sa isuruda. Nan basi, mga padi, mga madi, mahatagan ta naman an mga padihon ta na nagtatarapo sa gilid. Pag-abot ko ngani, mga padi, sa lawod, tulos ko na binarabad an kawit. Ikakawit lang nato, mga padi, an bubo trap kay wara ini sin palutaw. Wara ini sin mga palutaw, wara ini sin mga buya. Kay kun may mga palutaw ini, badi kinuha na san iba. Ini pa lang, mga padi, mga madi, na inkakawit nato, 14 dupa ini na lubid. Sa durho, tunga sako na baybay, na sa durho man, mao na an bubo trap. An binabatak lang nato an bubo trap. An tunga sako na baybay, mao lang an nakaangkla. An palatandaan ta pa lang sini, mga padi, mao an harlangkaw na lubi, harlangkaw na punong kahoy, niyan mga durho san bulod na daragko. Kaya, mga padi, pinapakiramdaman ko lang kung tinatamaan na an bubo trap. Mala ngani kay tinamaan na, sinakob na.
Yun, sinakob na, tinamaan na, mga padi. Masapin kita, mga padi, mga madi, para diri malanit sa kamot. Ini na ginagamit ta, mga padi, an sa tricycle ini, an interior. Yun, good morning pa lang, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Irimudon ta na naman ini, mga padi, basi lamang may sulod. Pumiro na batak, mga padi. Tulo ka adlaw, wara kita siraw-siraw. Sira, dagan an sulod, badi lamang makasuda naman kita. Yan an mga padihon ta man didto, mahatagan ta man sin isuruda. Ini pa lang, mga padi, na kawit ta, 5 kilos ini na tingga. Yun. Pumiro na batak, mga padi, mga madi, nan duwa sulod.
Yan. Pagharani, mga duwa ka dupa pakada sa bubo trap, binubutangan nato sin turtalinga. You know, may bibaligutan nato para sisabit lang nato didi ho sa duros san kawayan. Para magsulog man an sulog, makusog an sulog, mahangin, diri kita iawad. Yadi na, mga padi. Oh, mga kasag, mga padi, nan may mga turos. Oh, duwa na kasag. Plus saro, tulo entero na kasag, mga padi. Yan, may mga turos. Pangduwa na batak nato, mga padi. Pangduwa na bubo trap. Oh, may mga kasag naman, mga padi. Oh, may kugita, mga padi, oh. Oh, kugita, mga padi, oh. Yan, oh, kasag ng kugita. Yo.
Yun, mayad ngani, mga padi, mga madi, kay may mga sulod man an mga bubo trap ta. Ini palan, mga padi, na bubo trap ta, 10 ini na bilog. Tama na lang, mga pangsuda-suda, pero kung sobra, nakabakal man kita, maski duwa na otsaba na bugas. Ya, hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video, mga padi, mga madi. Kung naruyag kamo, mga padi, mga madi, san sa ato video, pa-share man, mga padi. Yun lamang, mga padi, mga madi, salamat!